一の型。キレキうなぎ。
Bago natin umpisahan ang video na ito mga idol, siguradong nakasubscribe ka sa ating channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod nating video. Ang nakaraan, tuluyan na ngang nagpakita si Strange Bully subalit agad naman itong ibinaba ang dala nitong bakal, at sabing ikaw na naman, sinabi ko na sa iyo na hindi ako naghahanap ng mga rekrot, kung pupunta ka ulit dito, ikaw ang susunod na dadaan sa incinerator. Ika naman ni Shen Yunyao, pinag-uusapan ba niya ang bata? Napatingin naman ito kay Xiao Fizi at nagalit, itigil ang pagiging duwag, napatago na lang ito sa may trash can at sabing, ang hindi mo lang alam kung gaano nakakatakot ang Strange Bully na yon. Nilapitan naman ni Zayo si Strange Bully. Sabi nito, Bully kung pwede kumukuha kami ng kaunting oras mo, sagot naman ni Bully, busy ako ngayon, shoo. Subalit nagbago ang itsura ni Zayo sa kanyang narinig, ika nito, ouch, medyo mahirap siyang pakisamahan, teka tanong ni Little Wanzi sakin na hanapin kita. Napatigil naman si Strange Bully sa kanyang paglalakad at ito'y napalingon at sabi, Little Wanzi, at ito'y nagalit bakit nananatili ang batang babaeng nag-aaral na iyon, at napasigaw na lang ito ng ano ang gusto niya ngayon. Ika naman ni Zayo, hindi ba kayo mag-best friend or something, at ito'y sumugod at magpapakawala ng suntok at sabing, ang maliit na Wanzi na iyon, sinira na naman niya ang plano ko. At hindi naman alam ang gagawin ni Zayo, ika nito mayroong isang uri ng hindi pagkakaunawaan dito, subalit malapit na ang suntok na tatama sa mukha niya, at dagdag nito, gusto kong i-trade ang Holy Healing Dragon Scale. At biglang natigilan ni Strange Bully ang pinakawalang nitong lakas na suntok na iyon sa kanyang narinig, at sabing Holy Healing Dragon Scale. Sabi naman ni Zayo, oo, bibigyan kita ng maraming puntos hanggat gusto mo. Pangalanan mo ang iyong presyo. Ika naman nito, itong batang ito, wala akong interes sa points at ito'y tumalikod, dagdag nito, pero kung kaya mong talunin ako gamit ito, pagkatapos ay maaari kong isaalang-alang ang pagbibigay sa iyo ng Holy Healing Dragon Scale, dagdag nito. Bukas, magkakaroon ng South Speed Racing Competition, na tinatawag na Extreme Flash, kung matalo mo ako ibibigay ko sa iyo ang scale. Sabi naman ni Zayo, motorsiklo ba yan? Hindi ko alam kung ano ang binabalak niya pero, tinatanggap ko, isa ako sa mga nangungunang manlalaro sa larong karera. Ika ni Strange Bully, kung wala ka ng ibang sasabihin, labas, at itinulak si Zayo ng malakas at ito'y tumalsik sa pader at sanhi ng pagsabog nito. Napasabi na lang si Shen Yunyao sa pangalan ni Zayo at tinanong kung okay lang ba ito.
Ika ni Xiao Fizi, alam kong mapapaalis ka sa loob ng 5 minuto, alright, bayaran mo ako. Subalit ika ni Zayo, Xiao Fizi, sandali lang, may isa pa akong itatanong sa'yo. Sabi ni Xiao Fizi, mas nakikita mo ngayon kung gaano ako kaasa. Dagdag ni Zayo, paano ako magsa-sign up para bukas ng gabing Extreme Flash, ika ni Xiao Fizi, kung ano ang hindi mo basta-basta may pasok. Kailangan mong magdala ng sarili mong sasakyan, ang presyo ng sasakyan sa black market ay hindi bababa sa 8,000 puntos, hindi banggitin ang mga karagdagang bayad sa pagpaparehistro, may sapat ka bang pera? Ika ni Zayo, 8,000 puntos. Ayos lang yan. Subalit tuwang-tuwa naman si Xiao Fizi. At sabing, 8,000 puntos ay mabuti. Ikaw ay mayaman, hayaan mong gawin ito ng magkasama, ika ni Zayo, sasama ka rin ba na makikilahok? Dagdag ni Xiao Fizi, ang Extreme Flash ay hindi at madali gaya ng simpleng pagpasok at pagmamaneho, kailangan mo ng taong tutulong sa iyo na mag-navigate at magplano ng ruta sa likod ng mga eksena, at maswerte para sa iyo, ako si Xiao Fizi ay isang first-rate navigator para sa kapakanan ng iyong hinaharap, at ubili akong papayag na maging iyong navigator. Subalit hinayla ni Shen Yunyao si Zayo, at sabing, bilisan na natin umalis, gusto ka lang ng batang iyan at ang mga puntos mo. Nag-iba naman ang ekspresyon ng mukha ni Xiao Fizi, at nagulat sa sinabi ni Alan Cayetano na tig 10,000 bawat pamilya. Ika ni Xiao Fizi, hindi, kung wala kang tiwala sa akin, gagawin ko ito ng libre. Sabi naman ni Zayo, pakawalan mo ako. Sabi ni Zayo, ang batang ito ay mukhang walang balak na masama, at masikip din ako sa oras, sige naniniwala ako sa'yo, bilisan na lang natin maghanda para sa kompetisyon. Ika naman ni Xiao Fizi, maraming salamat ay Xiao Fizi magsasalita sa pinakamalalim na hukay ng impyerno kung nangangahulugan ito ng pagtulong sa iyo na manalo sa kompetisyong ito. Sabi naman ni Shen Yunyao, hayaan mo akong kunin ito, kailangan mo para hamanin ang Strange Bully na manalo ng Holy Healing Dragon Scale mula sa kanya, tama. Sagot naman ni Zayo, oo, ito ay isang medyo kakaibang kahilingan, ngunit kailangan kong subukan. Dagdag naman ni Xiao Fizi, unang bagay muna, hindi ganoon kadaling talunin si Strange Bully, unang pwesto sa Extreme Flash ranking ay Ancient Alkine, siya ang nangingibabaw sa mga leaderboard sa mga huling bagong taon. Sabi ng chismis na ang Strange Bully ay sumasali lamang muli upang talunin ang Ancient Alkine. Nagtanong si Zayo kung sino si Ancient Alkine. Ika naman ni Xiao Fizi, hindi mo alam ang Ancient Alkine.
Bumalik at ang araw, madali siyang nanguna sa Big Four kahit magkatrabaho sila. Nanlaki naman ang mata ni Zayo sa kanyang narinig at sabing, huwag mong sabihin sa akin na siya iyon magkakaiba ang gumagamit ng espada na si Chin Chi na nabanggit. Ika ni Xiao Fizi. Sa madaling salita, malakas siya, dahil handa siyang talunin ng strange bully siya ay pumunta upang magkaroon ng maraming mga tricks sa kanyang manggas. Sabi naman ni Shen Yunyao, kung titingnan natin ito ay talagang mahirap para sa mga walang karanasan na tulad natin na talunin siya. Ika naman ni Zayu, ang tanging bagay na kailangan nating mawala ay ang mga puntos na ginagastos natin sa bisikleta, bakit hindi makipagsapalaran? Dagdag naman ni Xiao Fizi, at ito'y napangiti, bakit mo pa iniisip na matalo? Kung ang isang henyong navigator na tulad ko sa tabi mo walang paraan na matatalo ka, ilang sandali lamang at narating na nila ang kanilang pinupuntahan. Ika ni Xiao Fizi, nandito na tayo, ito ang tindahan kung saan ibinebenta ang lahat ng kagamitan sa karera at bisikleta, pasok na tayo sa loob, ito ay mga system sold bike, basta't magbabayad ka ng tamang halaga ng mga puntos, lalabas ang bike sa iyong inventaryo. Tuwang-tuwa naman si Zayo, ika nito, ang isang ito ay mukhang hindi masyadong masama. Sabi naman ni Xiao Fizi, oy, huwag lang pumili ng isang bagay ayon sa hitsura nito, kailangan mong tiyaking maganda ang performance at bike attributes, hayaan mo akong makatulong sa iyo. At biglang may tumawag sa pangalan ni Xiao Fizi, ito'y nagulat at napalingon sa likod. Sabi naman ng magandang babae ito, kaya dito ka na, matagal na kitang hinahanap, ano ginagawa mo sa isang racing shop? Natakot naman ang dalawang lalaki at sabing, miyembro sila ng Chilan Racing Group. Umalis na tayo dito, ayoko ng gulo. Sabi ng magandang babae, Xiao Fizi, magsisimula na ang Extreme Flash, kung ano ang ginagawa mo dito, bilisan mo at bumalik, may mga bikes ka pang huhugasan. Ika ni Xiao Fizi, Ate Hong Yan, sorry talaga, ngunit hindi kita matutulungan sa logistics sa oras na ito, nakikilahok ako sa Extreme Flash. Ika naman ni Hong Yan at ito'y naiinis, ano, sa tingin mo ba talaga may kakayahan kang makisali? At hinawakan sa damit si Xiao Fizi at sabi nito, tumigil ka sa pagbibiro, kung sinusubukan mong gumawa ng isang dahilan, gumawa ng isang mas kapanipaniwala, sinong mga moron ang gustong makipagtambal sa isang walang karanasan na tanga na katulad mo? Sabi naman ni Shen Yunyao kay Zayo, parang ikaw ang tinutukoy niya, bobo ka, subalit tila lutang na naman si Zayo. Sabi naman ni Xiao Fizi, at sinabi mo na maaari akong maging piloto mo pagkatapos magtrabaho sa logistics sa loob ng isang buwan, bustok ako ginagawa ang iyong maruming trabaho sa nakalipas na 6 na buwan.
Ika naman ni Zayo, kaya ganun ang nangyari. Sabi naman ni Hong Yan, huwag maging walang utang na loob, kung hindi dahil sa aming koponan, walang paraan na sana ay nakaligtas ka sa black market. At itinulak niya ito, at tinapakan sa ulo. At napapikit na lang si Zayo ika nito, ouch, nagiging deja vu ako. Dagdag ni Hong Yan, ikaw ay isang brat, maraming mga taong tulad mo na tumatakbo sa larong ito. Kung papatayin kita, dadami pa rin ang mga taong nagmamakaawa na bigyan ko sila ng pagkakataon. Hindi na matiis ni Zayo ang ginagawa ni Hong Yan, hinawakan niya ang paa ng babae at sabing, saglit, please panoorin mo kung saan ka tatango miss, lalo na kung may tinatapakan kang tao. Ika naman ni Hong Yan, sino ka sa lupa? At kinamusta naman siya ng kanyang alagad, ika ni Zayo, makinig ka, ako ang racer ni Xiao Fizi. Ika ni Hong Yan, kaya ikaw yan tanga, hindi mo ba napapansin yun niloloko ka niya? Sagot naman ni Zayo, paumanhin, ngunit ako rin ay isang walang karanasan na magkakarera na kami ay karaniwang isang laban na ginawa sa langit, hindi, dagdag ni Zayo, kahit anong sama ng loob mo sa kanya huwag mo siyang saktan bago ang paligsahan bukas. Napatingin na lang si Xiao Fizi at natahimik. Sabi naman ng dalawang babae, may lakas ka ng loob. Dapat mayroon kang isang kamatayan gustong pukawin ang Chilan Racing Group. Ika naman ni Hong Yan, tama na. Umalis na tayo. Napabuntong hininga na lang si Zayo. Agad naman binukola ni Shen Yunyao si Xiao Fizi at sabing, ikaw siguradong marami kang iniingatan sa amin. Subalit halos maiyak si Xiao Fizi sa natanggap nitong 10,000 bawat pamilya, dagdag pa nito. Ako ay humihingi ng paumanhin. Hindi ako dapat nagsinungaling sa inyong dalawa. Hindi talaga ako isang henyo navigator, ako lang ang Chilan Racing Group Logistics Guy ngunit palagi kong hinahangaan ang Racing Navigator at talagang gusto kong lumahok sa Extreme Flash. Ika naman ni Zayo, tanga ka, sa tingin ko may hindi ka pagkakaintindihan, hiniling ko na sa iyo na dalhin ako sa kompetisyon at tulungan mo ako, hindi mahalaga kung ikaw ay isang mahusay na navigator o hindi, wala akong pakialam. Natuwa naman si Xiao Fizi sa kanyang narinig at sabing naiintindihan ko. Ngunit sa kabilang panig naman tinawagan ni Hong Yan ang The Great Sharktooth Racing Team, sabi nito, tinatawagan kita, na may mabuting balita, naaalala mo ba ang laban sa pagsusugal sa Golden Toad Trading Center kanina? Kilala mo ang taong nang asar sa lahat ng taong iyon, na may mataas na presyo sa kanyang ulo. Hindi alam ng grupo ni Zayo, na siya ay wanted, patay man o buhay, at nagkakahalaga ng 150,000 puntos ang kanyang ulo. Sabi naman ng katawagan ni Hong Yan, huwag mong sabihin sa akin na gusto mong ibagsak ang taong ito.
Malakas talaga siya, alam mo na, tama. Sagot naman ni Hong Yan, at ito'y napangiti. Alam kong hindi natin siya matatalo sa laban pero, sa ating team magsanib puwersa sa Extreme Flash bukas, maaari nating kunin ang kanyang bounty ng sama-sama. Kinabukasan sa pagsapit ng gabi magaganap na nga ang kanilang inaasam na racing. Sabi ng announcement, magandang gabi, mga binibini at ginoo, at nagsisigawan ang mga tao. Salamat sa pagpunta sa 42nd Extreme Flash Competition. Ako ang host mo ngayong gabi, ako si Yege. Payagan niyo akong pangunahan ka sa napakagandang live na broadcast na ito. Tingnan natin ang panimulang linya kung saan lahat ng ating mga kalahok ay nakahanda na. Mayroon din tayong dalawang mahiwagang baguhan dito sa atin ngayong gabi. Ang dalawang ito ang nagdulot ng Bloody Moon Guild na dumanas ng nakakahiyang pagkatalo at ang Golden Toads na pagsusugal na laro sa ngayon, matatawag na silang pinakabagong sumisikat na. Matatawag na silang pinakabagong sumisikat na bituin, sila Zayo at Shen Yunyao. Magpapabango ba sila ng isa pang himala ngayong gabi? Maghintay at makita. Ika ni Zayo, Yunyao, mukhang aasa na naman ako sa'yo. Sabi naman ni Shen Yunyao, hindi na kailangan magpasalamat. Noon ko pa gustong subukan ang karera. Tsaka basta tutulungan kitang manalo. Babayaran mo ako ng price ng bike, right? Nag-iba ng ekspresyon ang mukha ni Zayo at napilitan na lang ito at sabing sige. At tila hindi nakatulog si Xiao Fizi sa natanggap nitong 10,000 bawat pamilya, at sabing bro, natatandaan mo lahat ng tips na binigay ko sa'yo, tama? Sagot naman ni Zayu, syempre, pero ano meron sa dark circle sa ilalim ng mata mo, ika naman ni Xiao Fizi. Walang anuman, magdamag akong nagpuyat sa pagsasaulo ng ruta para sa karera. Maaari mong ilagay ang iyong pananampalataya sa akin, hindi pa ako natalo sa Extreme Flash. Ang tanga mo, syempre never kang natalo ni minsan, hindi ka pa kasali. Sabi naman ng dalawang hambog na ito, siya ba si Zayo, kukunin natin ang bounty ng tanga na ito. Ika naman ni Hong Yan, mangyaring huwag magmadali sa inyong dalawa, masaya lang ang pangangaso kapag mabagal. Sabi naman ng host na si Yege, bukod sa dalawang iyon, mangyaring huwag kalimutan ang highlight ng laro ngayong gabi, ang manlalaro na patuloy na humahawak ng ikatlong pwesto sa leaderboard ay ang pinakamalamang na kandidato para masira ang una at pangalawang ranggo, at Strange Bully ang pangalan niya. Maaari niyang matagumpay na masira ang record sa pagkakataong ito. Ika naman ni Zayo, Strange Bully, tatalunin kita. Dagdag ng host, bago magsimula ang laro, hayaan mo akong linawin ang mga patakaran. Ang manlalaro ay maaari lamang gumamit ng kagamitan na nerehistro at na-standardized bago ang kompetisyon anuman at lahat ng iba pang katangian ng kasanayan ay mahigpit na ipagbabawal sa panahon ng karera. Ang pinsala sa iyong track ay ipinagbabawal din. Kung ang isang manlalaro ay nahaharap sa isang mapanganib na sitwasyon sa panahon ng karera, maaari nilang pindutin ang emergency escape device sa kanilang pulso, kaya't mangyaring huwag ipilit ang iyong sarili ng masyadong malakas. Okay, ngayon nang walang karagdagang abala, simulan na ang karera, at isa-isa na silang nagbobombahan ng mga mahahangin sa mga kalsada natin lalo't mag-New Year na. Ika ng host na si Yege, pagkatapos dumaan ang mga manlalaro sa portal, isang random na mapa ang bubuo. Iniisip ko kung ano ito sa oras na ito, at nakapasok na nga sila sa portal. Sabi ni Xiao Fizi, "Kuya, mayroon kang isang tuwid paparating na shot, para makapag-charge ka ng buong bilis ng mas maaga." At biglang may naglabas ng isang sandata. Napalingon naman si Zayo sa kanyang likuran, sabi ng hangal na ito, "Saan ka pupunta?" Ika naman ni Zayo, alam kong may susubukan ang mga babae habang naglalaro, pero sinong mag-aakalang makakahanap siya ng mga katulong. At napunta naman ang isang hangal sa likuran ni Shen Yunyao, at naghahanda na ito para umatake, sabi nito, "Dahan-dahan naman Little Missy." Sabi naman ni Xiao Fizi, "Ate Yunyao, 2 o'clock sharp, ingat ka." Ika naman ni Shen Yunyao sa hangal na ito, "Kung tawagin mo ulit ako miss tatahiin ko yung bibig mo," at binumbahan niya ito at humarurot papalayo. Sabi naman ni Hong Yan, "Mga kapatid ng dakilang Sharptooth Team, takpan mo ako, hindi pa oras para lumabas kayo. Gumastos ako ng maraming puntos sa panunuhol sa mga tauhan para guluhin ang wrist device na iyon, so basically wala siyang chance na makatakas, siya ay masyadong walang karanasan. Isipin na magdadala siya ng malaking espada sa Extreme Flash." At ito'y naghahanda na sa kanyang pag-atake, at sabing mabuti. Simulan ang pamamaril. Pinagbabaril na nga silang dalawa. Ngunit naiiwasan nila ang mga bala. Napasabi na lang si Shen Yunyao kay Zayu nang marami silang firepower, ika naman ni Zayu, Xiao Fizi, mayroon bang paraan upang makakuha ng higit pang distansya? Napaisip naman si Xiao Fizi, ika nito. Kay Kuya Zayo na motorsiklo ay hindi sapat na mabilis para maalis sila, ano ang gagawin ko, hindi ko alam kung ano ang gagawin. Naaalala ko ang kampyon noong ika-22 round sa rutang ito ay malaki kong siwang duo. Anong gagawin ko kung ako siya? At biglang nanlaki ang mata ni Xiao Fizi at sabing, nakuha ko na, dagdag nito. Kapatid, gumawa ng bilis na tumalon sa loob ng 10 segundo. Ika naman ni Shen Yunyao, nalilito ka ba o isang bagay na mayroon kaming isang matalim na pagliko sa harap namin? Sagot naman ni Xiao Fizi, walang oras para magpaliwanag. Magtiwala ka lang sa akin. Napasigaw na lang Xiao Fizi, ngayon na. Tumalon na nga ang dalawa sa kabilang ruta. Napamura na lang si Hong Yan, ika nito ano, tumalon sila sa track.
Nagtagumpay naman ang dalawa sa kanilang pagbaba, tuwang-tuwa naman si Xiao Fizi, ang aking memorya ay hindi nabigo sa akin, mayroong isang lihim na landas sa pagliko. Ang lihim na landas na ito ay maaaring bumili sa iyo ng isang round 10 segundo, kaya kunin ang pagkakataong iyon upang maalis ang mga ito, at biglang napunta sa likuran nila si Xiaoyu, at naghahanda ng isang pag-atake, nagulat naman ang babae dahil hindi niya inaasahan yun. Hinampas na ni Xiaoyu ang kanyang sandata at tinamaan ang motor at nahati ito sa dalawa, walang nagawa ang babae, at gumamit ito ng emergency escape. Agad naman kinuha ni Shen Yunyao ang baril na hawak ng babae at sabing, bago ka umalis iwan mo ito para kasama kong maglaro dito. Napamura na lang ang dalawang babae, agad naman nitong pinagbabaril ang dalawa, ngunit naiiwasan lang nila ito. Sabi naman ng host na si Yege, gaano ka panapanabik, parang si Xiaoyu at ang Chilan Racing Group ay hindi nakikipagkompetensya sa bilis bagkus ay naglalaban sa isa't isa. Sa kabilang kamay naman, Strange Bully ay dumapo sa kanyang sarili at huling lugar kung gaano kakaiba. Ika naman ni Strange Bully, sapat na ang pagmamasid ngayon ay oras na. Sa taong iyon, hindi lamang ang Ancient Alkine ang nanguna sa leaderboard, ang lahat ng iba pang mga manlalaro ay tinanggal din, kung kaya niya. Kaya Kern, humarurot na nga si Strange Bully at ito'y naghahanda ng kanyang pag-atake, Annihilation Mode activated. Pinakawalan na nga nito ang kanyang atake at papalapit na ito sa dalawang lalaki. Ilang segundo lamang at ito'y tumama sa dalawang lalaki at sumabog ng malakas. Ika ni Strange Bully, matagumpay na pagsubok ng armas, ang mga resulta ay kasiya-saya, sa bilis ng pag-drive ni Strange Bully at malapit na niyang maabutan si Xiaoyu. Ngunit hindi makapaniwala si Xiaoyu. At ito'y napamura at sabing si Strange Bully ay humahabol. Sabi ni Hong Yan, sige tanga, tingnan natin kung hanggang kailan ka tatagal. At binaril niya si Xiaoyu subalit agad naman naiwasan ito, at sabing na corner kami ay hindi bahagi ng plano. Naghanda na nga si Strange Bully at nagpakawala na ito ng missiles. Patama na ang missile sa dalawa, napasabi na lang si Shen Yunyao sa pangalan ni Xiaoyu. Ika naman ni Xiaoyu, ano ang gagawin ko, tatamaan ako nito. Kinakabahan naman si Xiao Fizi, sabi nito, bro kung itutuloy mo masisira ang bike mo. Sabi ni Xiaoyu, Yunyao, may isang turnhead sa kanila, wala tayong pagpipilian kundi gamitin ang trick na iyon, sumang-ayon naman si Shen Yunyao. At sinagad na nga nila ang rebolusyon ng motor at sila'y humarurot. Nagulat naman si Hong Yan dahil nakadikit na ang dalawa sa kanila. Subalit ito'y natuwa, ika nito naisip mo ba na kaya mo lang akong pabilisin at lampasan ako? Ginagawa mo lamang ang iyong sarili na isang mas madaling target, agad naman binaril si Xiaoyu. Subalit nailagan lang ito, nagslide silang dalawa at pinagtungkod nila ang kanilang sandata na halos sila ay humiga.
Humanga naman ang host sa ginawa nilang dalawa, sabi nito accelerated sa isang pagliko, ang astig. Dumaan sila sa kanto. Sabi ni Hongyan at ito'y napangiti, so what if nalampasan mo ako ngayon madali kang target? Sagot naman ni Zayo, nagtataka ako, ako ba talaga ang target dito? At nagulat na lang ang dalawang babae sa kanilang nakita at nag-iba ng mga ekspresyon ng mga mukha nila, at sabing saan galing ang mga missile na yan. Ilang sandali lamang at ito'y tumama sa kanila at sumabog. Natuwa naman si Zayo ika nito, kailangan kong magpasalamat kay Strange Bully para sa missile na iyon. Sabi naman ng lalaki, ngayong wala na ang pabigat, maaangkin na namin ang iyong bounty para sa aming sarili. Halika dito bata, hayaan mo akong kunin ka. Naiinis naman si Zayo ika nito, bakit ang dami nila, Yunyao gamitin natin ang parehong paraan upang talunin sila. Agad naman umatake ang hangal at hinampas niya ang kanyang sandata, subalit nasalag ito ni Zayo. Sabi nito ikaw brat, hindi pa ako natatalo sa isang karera. Ngunit ang isang hanggal naman ay inilabas niya ang tatlong granada at hinagis niya ito papunta sa dalawa. At nakita naman nila ang granada na malapit ng tatama sa kanila, ilang sandali lamang at ito'y sumabog. Naiwasan naman nila ang granada bago man itong sumabog. Napasigaw na lang si Zayo sa pangalan ni Shen Yunyao. Nagulat naman ang hangal dahil may papalapit sa kanila, napatalon si Strange Bully patungo sa dalawang hangal. Ilang segundo lamang at ito'y bumaba. At napatalon naman ang dalawa, napamura na lang mga ito at gumamit ng emergency escape. Sabi naman ng host na si Yege, Strange Bully ay invincible siya, natalo pa ang Great Shark Tooth Team, ika naman ni Xiao Fizi. Kami ay nasa isang roll stick sa plano at pumunta sa Ruta B. Sabi naman ni Strange Bully, lahat kayo ay mahihina. Nagulat naman si Shen Yunyao at Zayo sa kanilang nakita, napamura na lang si Zayo at sabing, hindi ko na ito maiiwasan, at malapit na nilang masagasan ang munting regalo ni Strange Bully. Ilang sandali lamang at ito'y tuluyan ng sumabog, napalipad naman silang dalawa sa pagsabog na yun at sila ay nahulog. Nagulat naman ang host at sabing, kahit ang mahimalang matagumpay na sina Zayo at Shen Yunyao ay hindi nagawang paalang bisa ang kakaibang pag-atake ng bully, at nahulog sila sa dagat. Ilang sandali lamang at tuluyan na silang nahulog sa dagat. Abangan sa next episode mga idol at salamat sa panunood, sana nagustuhan nyo ang ating video, ingat kayo palagi, God bless.